K C CONCEPCION muli nga bang makasama ang mga magulang sa concert nila sa Cebu? Dahil bukas na ang concert ni Sharon at Gabby sa Cebu, kaya marami ngayon ang nagtatanong mga ka-showbiz talkies kung kasama nga ba si K C CONCEPCION ulit ng kanyang mga magulang sa magiging concert nito. Kahit guest lang di umano ang dalagang aktres, at least masilayan man lang ito ng mga avid fans at loyal followers ni Sharon at Gabby sa Cebu. Sobrang nagbubunyi ang mga fans ng ShaGab mga ka-showbiz talkies dahil finally, maganda na nga ang pakikitungo sa isa't isa ni Sharon at Gabby. Walang ibang magiging maligaya sa pagkakasundo ng dalawang ito kundi ang nag-iisa nilang anak na si K C CONCEPCION. Matagal na itong pangarap ni Christina at ngayon nga ay nangyari na ang once in a lifetime di umano na pagsasama ng kanyang mga magulang. Ngunit ang lahat ay umaasa mga ka-showbiz talkies na sana raw ay masundan pa ng isang pelikula ang pagsasamang ito ni Gabby at Sharon. Napatunayan ng lahat na sikat pa rin pareho ang mga magulang ni K C CONCEPCION. Inamin na rin ni K C CONCEPCION na tanggap na nito na hindi na siya magkakaroon pa ng buong pamilya. Sapat na di umano ang masilayan niya ang mga magulang na nagkakasundo at magkakasama pa sa trabaho. Yes mga ka-showbiz talkies, masakit man sa isang anak na walang buong pamilya, ngunit hindi ito maiiwasan lalo na sa kaso ni K C CONCEPCION kung saan ay pareho nang may mga pamilya ang kanyang mga magulang na si Sharon at Gabby CONCEPCION. Sa ngayon mga ka-showbiz talkies, cross fingers na lang tayo na sana ay makakasama nga si Christina sa concert ng mga ito sa Cebu.